Anak ni Vhong Navarro, nilait-lait ng mga bashers. Hindi raw mukhang artista. Grabe talaga kung makapanglait ang ilang netizens. Knows niyo ba kung paano nila inokray ang anak ni Vhong Navarro na sumabak na rin sa showbiz? Isa ang binatang anak ng It's Showtime host na si Yce Navarro sa mga papasok na bagong karakter sa ABS-CBN Primetime Series na FPJ's Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Cocomartin. Pero may ilan ngang haters ang umariba agad sa pagnenega kay Ace at sinabihang hindi raw ito mukhang artista at hindi rin daw nalalayo sa itsura ng kanyang tatay. Meron pa ngang nagsabi na mukhang umiral na naman daw ang palakasan sa pagkuha ng mga guest stars sa Batang Quiapo. Kaya raw nakapasok ang anak ni Vhong. Isa rin ang isyong ito sa napag-usapan sa bagong entry sa YouTube channel na Oras ng Opinyon, Talakayan at Diskusyon. Dito pinagtanggol ng veteran showbiz columnist na si Jobert Sucaldito si Ace. Some of the netizens are so cruel. Kumbaga nilalait nila yung bata. Nilait nila yung mukha ni Ace. Kamukha raw ni Vhong. Hindi mukhang artista. Chika ni Papa Jobert. Pero, my God, tignan niyo naman yung mukha ng bata. In fairness naman sa kanya, he has the looks. Gwapo yung bata. May not be as gwapo as Gabby Concepcion, pero may sarili siyang kagwapuhan. Ang sabi pa ni Papa Jobs. Ang punto pa niya, huwag kalimutan ang nanay ng batang ito ay ang napakagandang si Bianca Lapus. Si Vhong Navarro may not be handsome as an actor, but you know, ang entrance naman niya sa showbiz ay via pagsasayaw sa Street Boys. Dating grupo ni Vhong, dugtong pa ni Papa Jobert. Naawa naman ang online host kay Ace dahil wala naman itong ginagawang masama at nais lamang magtrabaho at tuparin ang kanyang pangarap na maging artista. In fairness, may dating din naman si Ace at malakas ang appeal, lalo na sa on-screen. Saka hindi naman kukunin yan ni Coco kung walang ipakikitang acting. Tingnan muna natin ang performance niya bago manghusga.